Gusto mo bang malaman kung paano makakuha ng Pag-IBIG number online? Panoorin ang video na ito hanggang sa huli at alamin kung paano makakuha ng iyong Pag-IBIG number online. Hi, welcome sa Epinoy Channel. Para sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung paano makakuha ng Pag-IBIG number online. Para makuha ito online, buksan ang browser ng iyong computer o mobile phone. I-type sa address bar ang www.google.com. I-type sa Google search bar ang Virtual Pag-IBIG. Piliin ang opisyal na website ng Virtual Pag-IBIG. Sumang-ayon sa data privacy sa opisyal na website at pagkatapos ay i-select ang Proceed na button. Piliin ang Be a Member button upang magpatuloy sa pagpaparehistro. Pagkatapos ay piliin ang Register na button. I-click ang Continue na button. I-input ang kinakailangang impormasyon tulad ng iyong apelyido, pangalan, gitnang pangalan at petsa ng kapanganakan. I-input ang mga letters sa screen at pagkatapos ay i-click ang Submit na button. Ibigay ang kinakailangang impormasyon. I-click ang Submit Registration button. Congratulations! Matagumpay kang nakarehistro sa Pag-IBIG Fund Online. Mag-like and subscribe para updated ka sa mga bagong video tutorials na ia-upload ko.